Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang papahirapan nga na po ng New York Knicks, si Mikal Bridges. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nangunguna na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Tim Hardaway Jr. Alam naman nga po ninyo mga katrops, nesa na nga po talaga si Mikal Bridges sa mga target na kunin ng New York Knicks simula na mag-umpisa ang offseason, since gusto nga po nilang mabuo ang tinatawag na Villanova Boys kasama si Jalen Brunson, Donte DiVincenzo at si Josh Hart. At sa kaswertehang palad rin naman ay nangyari na rin naman nga po sa wakas kahapon ang matagal na nga po nilang pangarap matapos pumayag na sa kanila ang New York Knicks. Katulad nga po sa nalabas na balita ng NBA insider na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, itinrade na nga na po ng Brooklyn Nets si Mikal Bridges papunta sa New York Knicks kapalit si Bojan Bogdanovic at sangkaterbang mga future draft pick. At ngayon nga po mga katrops na hawak na nga po ng Knicks si Mikal Bridges, ay sigurado na nga po na mas magiging competitive na ang kanilang team sa Eastern Conference. Lahat na naman ay kaya nga na po nitong gawin simula sa scoring, rebounding, depensa, shooting, hustle plays, playmaking at higit sa lahat, hindi rin naman nga po ito masyadong nagtatamo ng injury. Sa katunayan, 474 consecutive game na nga po itong naglalaro sa NBA, kaya dyan pa lang ay kitang-kita na nga po kung gaano katibay ang kanyang pangangatawan. Ngunit ang problema lang nga po mga katrops ay posible nga po na maputol na ito since hawak na nga po siya ng kanilang head coach na si Tom Thibodeau na kilala sa pagbibigay ng mga malalaking minuto playing time sa kanyang mga players. Sa madaling salita, sasagarin nga po nito kung gaano katatag ang pangangatawan ni Mikal Bridges hanggang sa magtamo rin ito ng injury katulad ng nangyari sa iba nilang mga manlalaro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nangunguna na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Tim Hardaway Jr. Since nga po mga katrops na pwersa na ang Dallas Mavericks na gumawa ng malaking move ngayong offseason, sa pag-request nga po sa kanila ng trade ni Tim Hardaway Jr. ay wala na nga po sila ditong magagawa kundi sundin na lamang ang gusto nito. Pero syempre bago pa man nga po nila siya ipamigay sa ibang kupunan, ay balak muna nga po ng kanilang team na mag-survey ng mga manlalaro na available ngayon sa trade market na maaari nga po nilang kunin bilang kapalit nito. At ayon nga po sa pinakahuling ibinulgar na balita ng isang NBA insider, ang Los Angeles Lakers na nga po nangungunang team na posibleng maging trade partner nga po nila kay Tim Hardaway Jr. ngayong season, gayong maaari nga po nila ditong i-offer either si Rui Hachimura at si Gabe Vincent. Bukod rin nga po sa kanila ay kasali rin naman nga po sa makikipag-trade kay Tim Hardaway Jr. ay ang Atlanta Hawks, Detroit Pistons at Washington Wizards.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.